Habang hindi pa luto ang aming mapagkain ay mag-enjoy muna tayo pagmasdan ang ganda ng dagat ng General Nakar.
Habang nag-rides tayo, doon natin ma-feel kung bagay ba sa atin ang motor na to. Kung worth it ba na binitawan natin sa M T oh nine para dito sa motor na to. First time natin i-ride. So hopefully, ay, ito, nasagad na sa kaliwa. Ay, sumagad na. Ay naku, first time pa lang na ride, sumagad na kaagad. Oh my God. And uh, good morning mga kachoko. Welcome back to my channel, sa Chong Martin Vlogs here. Andito tayo ngayon sa Shell Boso-Boso mga kachoko para mag-rides papuntang General Nakar kasama ang Balikan Boys. So ito na mga kachoko, i-reveal ko sa inyo <laughs> yung bike natin. Ito yung gamit natin ngayon, si Ninja one thousand S X. First time ko may ride ito mga kachoko, kaya habang nag-rides tayo, doon natin ma-feel kung bagay ba sa atin ang motor na to. Kung worth it ba na binitawan natin si M T oh nine para dito sa motor na to. Let's go. This is it mga kachoko. Welcome dito sa Twist System Marilaque. At masubukan natin to si Ninja one thousand S X. Sarap ng handling, men. Kaya natin kung hindi ba tayo nagsisi dito sa pagpalit natin kay M T oh nine dito sa one thousand S X na to. Pero sarap ha. Nanibago ko sa handling mga kachoko kasi medyo subsutin ng konti. Si M T oh nine naka-upright. Medyo kinakapa pa natin yung mga twisties. Woo! Na-enjoy ko na yung motor na to mga kachoko. Unti-unti ko nang nakapa yung kanyang uh, cornering. <laughs> Unti-unti pa. So masasanay din tayo doon mga kachoko. Pero first impression, mas maganda siya i-banking compare sa M T oh nine. Oh, Devil's Corner. <laughs> Ang nakakamatay na corner. Ay. Let's go. Yaw!
Hanep sa lin naman talaga si Idol Choco, oh. Oh. Woo! Sabay kanya, foggy pa. Nice! Ganda ng kuha mo, Idol. Oh.
Woo! <laughs> Di ako makapagsalita mga kachoko. Sobrang sarap i-corner. Grabe, walang talon. Sobrang ganda ng suspension nito mga kachoko. Gumagana yung kanyang, uh, kasi meron tong lean assist or cornering assist mga kachoko. Kaya di mo maramdaman yung para mag-i-slide siya. Grabe. Ha, mukhang may enjoy natin tong Ninja one thousand S X sa driving style natin mga kachoko compare sa M T oh nine. Tsaka isa pa, hindi mabait lang yung arangkada nito kaya hindi ka nakikiliti. <laughs> Sana nakuha na tayo ni Allen. Yan, si Allen T V mga kachoko. Nasa unahan natin naka adventure bike six fifty. Bibidyo natin yung cornering niya. Yan. Para may kuha din siya. Nakuha niya na tayo eh. Go Allen, adventure banking. Yun no. Unti-unti ko nang napipil ang Ninja one thousand S X. Ang power ng one thousand. Actually, naka road mode lang tayo mga kachoko para mild lang. Hindi natin ginamit yung sports mode kasi first time pa natin i-drive to, kaya alalay lang muna tayo. I-enjoy muna natin yung pag-practice kay one thousand S X. So dito na kami sa Tanay mga kachoko, Sampaloc Tanay. Kasama natin si Allen T V of course. Saka isang kasama natin Sir Jim, naka Ducati Scrambler. Saka yung nasa unahan ko naka yung isa pa naka Kymco Exciting four hundred. At saka yung tatlo doon sa unahan pa naka small bikes. Yan. So halo-halo kami, small bikes saka big bikes. Yan, welcome to Lagusan mga kachoko with Ninja one thousand S X. <laughs> First time namin dumaan dito ngayon ni Ninja mga kachoko. So wala pa ako ipapangalan nito. Kaya kayo na magpangalan, mag-comment down below kung anong gusto niyo pangalan.
So ito yung Lagusan View Deck mga kachoko dito sa may Santa Maria. Tingnan natin yung view. With Alin T V.
Idol Choco, yung mga liyad mo, kuhang-kuha sa camera.
Thank you sa pagyaya. Ay grabe mukha. Hoy, yun ang hinahanap ko eh.
Send ko sa'yo.
Yun. Tingnan natin kung anong forma ni Ninja one thousand natin sa mga twisties. So mga kachoko, first time natin i-ride. Half inch na lang natira. So pula ito, nasagad na sa kaliwa. Ayan, sumagad na. Ay naku, first time pa lang na ride, sumagad na kaagad. Oh my God. So yung mga kasama natin, Vespa, Scrambler, nice one. Pahinga muna sandali dito, water break. Kagandahan lang dito mga kachoko, dito sa S one thousand S X. Kasi yung manibela niya hindi masyadong sub-sub, so pwede mo rin gawin siyang naka naked bike. Or parang pang adventure ang style, tulad nito. Kaya hindi mo na kailangan mag, uh, dumapa. Ganyan lang oh. So, di ba? Counter lean lang. <laughs> So, smooth niya iligo kahit ganyan oh. Oh, di ba? Wala siyang talbog. Dati kasi sa M T oh nine mga kachoko, kaibahan nito, hanggang M T oh nine matalbog talaga siya kasi magaan. And then medyo matigas yung kanyang suspension kaya ma-feel mo yung talbog. Ito wala, pag nag-lean ka, sobrang smooth. Kahit medyo hindi pantay yung kalsada, smooth pa rin yung kanyang suspension. Yan lang yung isa sa napansin ko ngayon mga kachoko, na kaibahan din sa M T oh nine. So mukhang hindi na tayo nagsisi. <laughs> So meron na tayong percentage advantage nito na ito yung nakuha natin. At pasok sa riding style natin, pwede pang adventure, pwedeng sports. Yan, yung kagandahan sa motor na to. Kasi all in na siya.
Yun oh, Allen oh. Mga banking. <laughs> Sa mga kachoko, since si Allen ay naka-adventure, subukan din natin yung pang-adventure na kurbada. Ganyan lang. Ah, di ba? Ito kagandahan ngayon sa Ninja one thousand S X mga kachoko. <laughs> Pwede mo gawing adventure type. <laughs> Kasi mataas yung manibela niya. O, di ba? Sa mga ganitong pacing lang, ayan, seventy, eighty, sixty ah, sa kurbadahan. Tamang adventure style lang. Diba? Di mo na kailangan bumaba ng motor. So far, nagustuhan ko na yung Ninja one thousand S X mga kachoko. Smooth talaga pala. Tama yung sinasabi nila, napaka-smooth ng cornering nito. Yan oh. Oh, di ba? <laughs> Di mo na kailangan dumapa eh sa mga ganitong takbuhan lang ni Allen, oh. Pang-adventure na cornering, di ba? Oh, I see? Tamang ganyan lang, oh. <laughs> Di ba? So kahit saan tong motor na to mga kachoko, so may kasabay tayo ng mga naka-sports, sports mode din tayo. Di ba? Yung mga knee down, knee down, knee drag, yan. Pero kung adventure naman ang sinasabayan natin, ganito naman style natin. Di ba? Napaka all in tong motor na to mga kachoko. Isa pa niyan, may auto blip, may quick shift, di na natin kailangan mag-clutch para mag downshift at saka upshift. Di ba? Sobrang ano siya, uh, comfort. Yeah, grabe oh. Oh, see? Di mo na kailangan mag ano eh, knee down. <laughs> Counter lean lang. Pag mga medyo mabagal lang naman na takbuhan. Uh, chill, yung tawag dyan, chill ride. Oh, downshift. Oh, di ba? Wala na clutch. <laughs> Wow, rough road. Oh. Thank you. <laughs> Oh, di ba? Ito, palaban dito sa mga rough road kasi yung gulong natin mga kachoko, nakapang off-road tire tayo pero naka sports, uh, hindi naman sports to motor na to, sports touring. Ayan. <laughs> Kaya pwede kahit anong gulong dito. Tayo naman mauna kay Allen. Pero tayong konti.
At ito na nga, after two hours sa pag-i-enjoy sa bangkingan at scenery ng buong Marilaque Highway, ay narating na agad namin itong bayan ng Infanta Quezon. Dito na rin kami bumili ng sariwang isda, di ba pang seafoods para sa aming masarap na tanghalian mamaya sa resort na aming pupuntahan. Hindi ko na nga na-videohan dahil sina Sir Jojo at Sir Sam lamang ang pumasok sa palengke. Kami naman ni Allen ay mauuna na sa beach resort. After namin matawid itong tulay sa pagitan ng Infanta at General Nakar ay kailangan muna naming tumigil sa checkpoint at dito in-explain na sa amin na may babayaran na twelve pesos para sa environmental fee bago makapasok ng General Nakar. At kinakailangan rin namin pumunta muna sa tourism office kaya sinamahan agad kami sa isa nilang staff papuntang tourism office. Kaya ito pala kaganda ang munisipyo dito sa General Nakar. Shout out sa lahat ng mga taga General Nakar. At andito na nga kami sa tourism office para makapagbayad at kailangan din maglista ng aming pangalan sa kanilang tourist book. Siyempre, si Bro Ali na magsulat kasi ang pangit ko talaga magsulat. <laughs> Binigyan nga pala kami ng brochure at ito ang kanilang mga tourist attraction na pwede nyo puntahan kung sakaling gusto nyo mag-adventure dito sa General Nakar. Dahil meron sila dito dalawang magandang waterfalls at ito nga yung Dipalion Falls at, at Sapot Falls. Maaari kayo makipag-ugnayan sa kanilang tourist office para sa iba pang mga detalye. Kasi kami, ang gusto naming ma-enjoy dito ngayon sa Nakar ay ang kanilang pinagmamalaking ganda ng dagat. Bago nga pala kami makarating sa beach resort ay may kaunting adventure kasi puro rough road ang kalsadang papasok. Kaya buti na lang at itong motor natin ay pwede sa mga ganitong klaseng daan ang off-road. Pag nakapasok ka na sa loob ay tabi-tabi na ang mga beach resort dito.
Ay, dagat na doon. Hello, tay. <laughs> Ayan na. Mukhang makapag-swimming tayo. Ay, ito na yun. M R J. You know, M R J Resort. Alright. Welcome to M R J Resort. Dito sa may General Nakar. Dito na tayo mga kachoko.
Ang M R J's Resort ay perfect kung ang hanap mo ay isang magandang resort na kompleto sa amenities para sa buong family bonding or group bonding. May parking space sila sa loob para sa safety ng ating mga motor at sasakyan. Isa sa nagustuhan ko sa resort na to ay bukod sa may malawak at nakakapigil hiningang view ng dagat ay may swimming pool for adult at for kids. At ngayon ay nag-i-enjoy na nga kami dito magpalamig mula sa mainit naming biyahe.
Meron din silang mga rooms dito para sa mga gusto mag-overnight or magbakasyon. Dahil day tour lang kami, ay nagbayad lang kami ng one thousand pesos para sa cottage at one hundred fifty pesos para sa lutuan. Kaya ang mas maganda, kung pupunta kayo dito ay magdadala na agad kayo ng mga pagkain na gusto niyo lutuin. Kagaya na lamang ng nilulutong sinigang at inihaw na tuna nila Sir Jojo, Sir Sam at Sir Jim. Ay sarap, nakakagutom, di ba? <laughs> Habang hindi pa luto ang aming mga pagkain ay mag-enjoy muna tayo pagmasdan ang ganda ng dagat ng General Nakar.
Na we were able to uh, get to this place na may safe, Lord God. Father, we uh, ask for your blessings as we partake on this food. May you fill us and also our stomach, Lord God. This we pray in your mighty name.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Resulta ng luto ni Sir Jojo. Oh.
Hindi, basta bawat kain siya.
Mga pawisan lahat. Oh. <laughs> Hipon is life. Oh.
Wala.
Yeah.
Ang lihipon lang.
<laughs> Malamay nanonood dito, naglalaway din.
Alipon.
<laughs> Try natin pumunta sa tabing dagat mga kachoco. So pinagkaiba lang dito sa Real Quezon, dito sa General Nakar, ay buhangin dito. Hindi naman siya white sand pero walang bato. So dito pili lang yung signal, kaya pag napunta kayo dito, meron namang piso wifi dun sa unahan. Walang gaanong guest ngayon, kahit weekend. Kasi yung buwan ni August, siyempre di season. Pero pag season daw dito, maraming tao. Try natin lumublob sa dagat. So ito yung tubig sa General Nakar mga choko. Medyo malabo lang, gawa ng buhangin niya ay hindi puti. Brown. Pero walang bato. Kasi pure buhangin. Sila ay maligo. Ako, lulublob ako. Sayang din eh. Diba? Ngayon lang tayo nakapunta dito, ayaw maligo.
Nag-swimming ako sa dagat, no? Para di lugi kayo, pero mas swimming pool kayo eh. Nagpunta ng dagat pero sa swimming pool di naligo, daya, di ba?
Alas kwatro na ng hapon kami natapos at oras na para umuwi. Kaya kung nagbabalak kayo ng grupo mo or family mo na mag-explore dito General Nakar, ay may recommend ko sa inyo ang M R G's Beach Resort. Message lang kayo sa F B page nila for more information. At syempre, oras na rin para tapusin ang aking vlog for today. At maraming salamat sa inyong panonood. At kung nagustuhan mo ng video na to, please like and subscribe to our YouTube channel. At pakifollow na rin ang ating F B page. Happy ten K followers na tayo sa Facebook at sana tulungan nyo rin mag ten K itong YouTube channel natin. Hanggang sa muli, ito po si Choco Martin na nagsasabing, enjoy your life, enjoy your ride, paalam, see you in the next vlog!